<laughs> Ayan po yung aking bayaw. Ayan. Lumibot po sa amin mga lalabs. So, libot tayo ng plaza. Oh. Ayan, gusto niya makita yung plaza mga lalabs.
Pati ko lang.
Oh.
Mama. Mm. Lang.
<laughs> Ayan. <laughs> Hmm. Oh. Mm. Ah, meron din kumakanta si Kuya, maganda boses ni Kuya. Yan. <laughs> Kain tayo. Ay, dito ka upo, oh. Mm, kain tayo. Mm. Lumang Gapan. Vigan.
Mama.
Ito po yung dating bahay ni Miss Eula Valdez.
Mama.
Ayan. Mm. Ayan po yung artistang si Eula Valdez. Yan po yung dati niyang bahay. Oh. Dati po yun. Ayan. Mm. Mm. Ayan. Hmm. Dami ng building dito. Ano kaya? Mm. Mm-hmm. Mm. Uwi na. Mm. Mm.
Thank you so much for watching at yan po, uuwi na po siya ng Pangasinan.
<laughs>